Cebu Pacific nagpaliwanag na sa mga issue na may kinalaman sa punit passport sa naia. Kamakailan nga lamang, isa na namang pasahero ng Cebu Pacific ang hindi nakasakay ng eroplano dahil dito. Sa pag-check-in nga ng nasabing pasahero kasama ang pamilya nito ay napansin nga ng isang check-in counter staff ng Cebu Pacific na may punit sa passport nito. Ito nga ay naging dahilan para hindi ito ma-issuehan ng boarding pass. At sa kagustuhan nga ng pamilya ng nasabing pasahero na makatravel din ito kasama nila ay lumipat nga ito ng ibang counter. At doon ay nakakuha nga sila ng boarding pass at nakalampas pa nga ang mga ito sa immigration. At ito nga ay hanggang makarating na rin sila sa boarding gate ng eroplanong dapat nilang sasakyan. Pero ano nga ba ang nangyari? Bakit hindi pa rin nakasakay ang isa sa mga miyembro ng pamilyang ito noong oras na ng kanilang flight? At para sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Okay, maraming salamat dito sa pagkakataon ano, at makakapagpaliwanag ang Cebu Pacific. Kami po sa Cebu Pacific ay gustong mailipad ang aming mga pasahero sa destinasyon nila, lalo na kung international travel, ng maayos at ligtas. Trabaho po namin na makapasok ang pasahero sa intended international destination nila. Wala po kaming intensyon na manira ng bakasyon. Hindi po kami basag trip, okay? Ang kaligayahan po namin ay mailipad ang aming mga pasahero sa kung saan po man nila gustong pumunta. And we are doing this out of concern for our passengers. Now, yung nabanggit nyo nga ho, no, yung issue dito sa passport. Halimbawa po kasi, kung merong damage, ano po ba yung perceived damage sa airport? Halimbawa, sa passport. Halimbawa po, may punit, kahit kaunting punit, minor tear ang tawag, o may scratch, o para bang nakalmot yung pahina, nabasa ng tubig, nagkaroon ng watermark, tampered, o nasulatan ng ballpen, lalo na unauthorized marking, yung sa delikadong pahina, yung tinatawag nating bio page. No, yung nandun yung mga pangalan, detalye, mukha. Ang tawag po doon, bio page. May napilas na bahagi o na pahina, napunit.
Opo.
Issue po talaga yan. Magiging issue po talaga yan sa inyong pagbiyahe ng pasahero. So, ang purpose po kasi ng mga ganitong proseso, mahigpit po kasi yung batas. You know, we have a law, immigration, mahigpit pong ini-implementa yan, human trafficking. Yung immigration po, Inilipat na po yung responsibilidad ng pag-check ng visa at important travel documents ng pasahero sa airline. Kaya po upon check-in, chine-check namin.
Oo.
Ba, pupunta ka ng Japan, tignan namin, may visa ba? Active ba yung visa? Active yung passport? Hindi near expiration? And chine-check yung status, yung physical status
Mm.
Mm, mm.
ng passport.
Opo.
Ngayon kapag po merong na-detect na perceived damage or tampering, kinukunan po namin ng litrato yan at pinapadala po namin doon sa destination.
Mm.
So, kami po sa Cebu Pacific, and I guess this is for other airlines too, may station manager kami doon.
Mm.
Halimbawa, sa Japan or sa Bali, meron kaming
Mm, mm.
station manager doon at sila po ay nire-review yung pinadala naming litrato at dokumento at mag-uusap sila ng immigration doon.
Mm. Mm.
Ngayon, kapag sinabi po, hindi pwede, not okay to board, susundin po ng airline yon.
Ah, dahil yan ang batas.
Wala po kaming, oo,
Mm.
Oh, pero oo.
batas siya. Sinabi po ng halimbawa, Japan, Bali, not okay to board. Walang question, susundin po namin yon.
Ah. Opo.
Kasi po ang airline ay pinapatawan ng multa sa bawat pasahero na nakalusot pero
Ah, mm.
Mm.
hindi dapat pinabiyahe.
Opo.
Okey.
Ang pinakamurang multa po ay about 20,000 per passenger at depende yan sa patakaran ng bansa, ng foreign country.
Opo. Opo.
Kasi po, pinagbabawal ang any form of perceived tampering ng passport. Ito po kasi ay considered as official and national document.
Mm.
Ang passport po para sa kaalaman ng marami ay hindi po personal property. Bagkus, ito ay ipinagkakaloob lamang sa pasahero for documentation and identification purpose, lalo na kung bumabiyahe ka.
Mm.
Ang passport po, inuulit ko, ay hindi siya personal property.
Opo.
Pwede po siyang ma-revoke.
Opo.
Pero 'pag Ma'am Carmina Opo, opo.
Kaya, oo, kaya iniingatan po siya dapat.
Yun, sabi mo iniingatan dapat.
Mm.
Pero kung kunyari ikaw frequent traveler ka,
Mm-hmm.
Mm.
hindi kaya dahil lang sa wear and tear kaya nagkaroon ng konting
Mm-hmm.
Mm.
pilas, gaya na lang ang ating kapartner na si Alvin El Chico.
Hmm.
O ha? Ang mga 30 na yata mga pasaporte nito nakakabiyahe.
Laging na
Oo.
Oo.
mabubuksan na
'Di ba minsan nagkakaroon din yun, tinitignan ng mga immigration officer.
Oo, correct, correct.
Mm.
Oo.
Kasi nag-e-expire yan. At yun, pag nagkaroon po ng minor wear and tear, nagkaroon ng punit, yan po ay dapat pinapapalitan. You will go back again to the DFA and then papapalitan niyo po.
Mm.
Kasi talagang Magkakaproblema kayo. It will be very challenging for you to travel kung perceived damage ang inyong passport.
Mm. Opo. Ma'am, I think ang isa doon sa concern noong nag-post, kayo na po rin po siguro ang magpaliwanag o mag-confirm, ang parang ini-speculate nila, paano raw kung yung flight ay talagang overbook at nagkataon lang na baka yung tatay niya yung napili na wag nang isama doon sa biyahe.
Oo. Ah, oo.
Ano po bang katotohanan doon, ma'am?
May ganun ba, ma'am?
Hindi po kami overbook nung naturang flight na yon.
Mm. Mm.
At saka po, hindi namin gagawin, nagagawa kami ng kung ano-anong dahilan para lang po hindi makapaglipad ng pasahero.
Mm. Opo.
It's out of natural concern for a customer or a passenger.
Mm.
Customer namin ito eh. So, lagi naming pagpapahalagahan.
Mm. Mm.
Lalo na family, di ba? Traveling family,
Opo.
Correct, oo eh.
family group.
Mm.
Bakit naman namin i-single out si tatay at hindi namin siya pababiyahihin dahil inaakusahan kami ng overbook?
Mm. Opo.
Eh kung
Opo, and
It's just a very far-fetched
sakali po, oo.
mm.
idea.
Okay, kung sakali po na pinayagan siya ng Cebu Pac na makalipad, kahit nga <clears throat> may punit ng pilas eh, di ba, ng kaunti.
Despite na may gano'n, may pilas.
Anong mangyayari sa kanya pagdating niya doon sa destinasyon niya? In this case, sa Bali po, di po ba?
Oh. Correct. Halimbawa, pinalusot namin. Hindi namin napansin, pinalusot.
Oo, oo.
Nakalipad siya. Pagdating po sa Bali, dadaan din po siya sa check, di ba? Mga bumabiyahe tayo, dadaan ka, immigration. Pagdating mo sa immigration nila doon, makikita nila considered damage. Hindi ka po makakalusot. You will be stuck in the airport.
Ah.
You cannot get out of the airport.
Mm. So that's the worst thing na pwedeng mangyari.
So it's going to be a negative and far worse experience for the passenger.
Mm. Opo.
Oo, mahirap yung A to A ka, airport to airport.
Opo.
Oo.
Tapos yung pamilya mo, oo,
Airport to airport ka lang.
Opo.
It's going to be a very painful and shameful experience kasi isi-single out ka.
mahirap.
And then hindi ka kaagad makakabalik ng Pilipinas kasi wala ka naman booking because you book for a different return date or return trip.
Mm. Mm.
Now, doon magsisimula yung proseso, kaguluhan, and it's going to be a far more traumatic experience for the passenger.
Opo. Opo. Ay, ma'am, ang isa pa doon sa binanggit po nung nag-post sa Facebook, parang hindi rin daw po nila nagustuhan yung manner lang din po nung staff kasi nga nung dinecline silang bigyan nung boarding pass, hindi agad sila sinabihan kung ano bang nangyayari at ang, and I quote, ang sinabi daw po sa kanila, kung bibigyan ko kayo ng boarding pass at mawalan ako ng trabaho, anong ipapakain ko sa mga anak ko?
Oo. Boarding pass. Oo.
14 days akong suspended. Kumbaga, hindi po agad nila nalaman kung ano bang nangyayari at sinabihan agad sila po ng staff di umano ng ganon. At nakausap po ba ninyo yung inyong pong staff na sinasabing humarap po doon, sir, ma'am?
Tama kayo dyan, di umano, kasi hanggang ngayon, hindi pa rin nakikipag-usap sa amin yung pasahero.
Mm.
We have a very efficient customer care. Sa bawat kaso po na ganyan, nakikipag-ugnayan po kami kaagad. On record, and because we have a system in place, we have sent an email, maski din sa SB Messenger dahil nag-post siya sa Facebook, tinatawagan po namin sila mula kahapon po, hindi po sumasagot.
Mm. Opo.
Kaya hindi po namin maberipika yung mga iba po niyang sinabi sa post.
Opo. Pero bakit kaya umabot ng ganun katagal, ma'am?
And this is really out of concern, no?
Mm.
Oo, tinatawagan namin siya.
Yung waiting time nila.
We've exhausted all platforms to reach the passenger kasi gusto rin namin itong ma-resolve yung case.
Mm.
Of course, this is really not the first time. Meron pa akong isang kaibigan last year na pupunta ng Australia. Ganyan din, may scratch naman dun sa bio page.
Mm.
Hindi po talaga pinaboard.
Opo.
Ah, talaga ba?
And we went through the process.
Hmm.
Pinadala namin yung pictures sa Australia. Sabi, hindi po pwede.
Opo. So ano talaga ang mm.
So sinabi namin, tinulungan namin. Sabi ko, mag-email ka sa ganitong email address. Tutulungan ka namin. And tinutulungan namin ma-refund kung ano yung kaya namin ibigay dahil sayang hindi nga nakalipad.
Opo. Opo. So ano ang protocol natin kapag may ganyan, ma'am?
Ayun.
Dapat ba paghihintayin yung pasahero nang hindi nila alam yung nangyayari? O ano po ba ang SOP natin para hindi rin po mag-cause ng panic o overthinking yung pasahero kung ano bang nangyayari para alam nila agad kung anong gagawin?
Yung dahilan? Aha. Tama, tama.
So ganit yung sa nangyaring kaso, sinabihan namin sila na to wait. Kinunan namin ng picture yung passport nila at yun ang ipinapadala namin. It takes a while, pero hindi naman aabutin niya ng isang oras because we are very conscious of the entire process, no?
Mm.
So, kinunan ng picture, hinihintay namin sumagot ang Bali authorities. Ang nangyari, lumipat sila ng ibang counter. So, paglipat nila ng ibang counter, nakakuha daw siya ng boarding pass according to her account.
Oo nga, bakit ganun?
Opo.
Oo.
At ang sinasabi na clear daw po sila sa immigration din.
Nakakuha daw siya ng boarding pass, pero dahil na-flag na sila at naitawag na yon sa Bali, pagdating nila sa boarding gate, identified na sila at meron na ng desisyon na hindi pwede.
Oo. Oo, pero bakit daw ang immigration ay clear sila? Ang CebPac lang ang talagang tumanggi at in fact, nandoon na sila sa boarding gate mismo.
Mm.
Nakakuha nga kasi doon sa isang lane.
Oo.
Paano nangyari po doon, ma'am?
Kasi nga, yung responsibilidad ng pag-check ng travel documents, passport, ay inilipat na sa airline. Kaya po yan ginagawa sa check-in. Diba? Pag check-in, papakita mo yung travel documents mo, yung passport mo. Yung responsibilidad na yan, ibinigay na sa airline. Hindi na yan trabaho ng immigration. So when you get to the immigration, kompleto ka na, may boarding pass ka na, ipipresenta na lang yan talaga.
Oo.
Dahil nga matindi ang screening natin for human trafficking. Kaya sasabihin po talaga ng immigration, wala sa amin yan, sa airline yan. Kasi sa amin po yung responsibilidad.
Alright. Mayroon po mga pumapansin, ma'am. Dahil nga sabi ko nga kanina, lahat tayo mga analyst, <laughs> lahat tayo judgmental kapag ka may nakita tayong ganyan. Kasi marami naman sa mga Pilipino ngayon ang bumabiyahe na. Ang sabi nila, dati raw merong tanimbala. Ngayon naman daw ang modus, pilas passport.
Ah! Nako!
Ano ba yun? Meron bang ganun, ma'am?
Wala po. We would like to assure the public, no? The traveling public, mga babiyahin papunta ng international travel, wala pong ganyang punit passport modus. Nakikita ko nga ho yan sa Facebook, umiikot-ikot siya. At hindi po yan totoo. Kasi po, it's a bad theory.
Okay.
Okay? Bakit namin pupunitin ang passport? Mababawasan kami ng pasahero. And that goes for both Cebu Pacific and naia, di ba? It is very difficult to get a passport, di ba? Mag-schedule ka, may bayad yan. And it's just so wrong. So, to not raise the alarm and to put peace of mind ng ating mga pasahero, wala pong ganong modus. Pero stricto lang po talaga tayo sa pag-check sa status ng passport.
Alright. Okay. So ngayon po, itong kaso nila ongoing pa rin. Ano po ang pwede pang gawin ng Cebu Pacific para sa ganun ay magkaroon ng closure o ng maresolba itong kaso na ito?
Thank you, Doris. Ano, ito talaga yung matinding paalala. Makipag-ugnayan po directly sa Cebu Pacific. Sa ngayon po, wala po kaming official request or complaint mula sa nasabing pasahero na nag-complain sa Facebook. There is nothing on our end. So hindi po namin siya officially ma-handle. And we've been calling, messaging, and sending emails because we want to put a resolution to this. And there is no request from their end. Yun po.
Okay.
So, number one, makipag-ugnayan po kayo sa airline para ho matulungan kayo officially. At kami po ay merong maayos na customer care na nag-handle po ng ganitong complaints. And then, important travel reminder, ingatan po natin ang ating passport. Lalo na kung bumabiyahe, lagay niyo po sa maayos na envelope, Maaari po yung plastic envelope kasi po para hindi siya mabasa, malukot, madamage sa bag.
Mm.
Yung iba po sinusuksok lang sa bulsa ng maong pag bumabiyahe.
Ay, totoo. Oo.
Naku, ingatan po natin. Kasi
Ayun.
Okey po.
po, official and national document po ang passport at kailangan po natin yan, lalo na kung kayo ay bumabiyahe para sa trabaho.
Sige po.
Alright.
Okey po. Ma'am.
O, gusto lang namin sa iyo maipaalam din, ma'am, ano, yung nagko-complain sa social media, si Ma'am Diana, ay sinubukan din po naming makontak.
Mm. Mm.
Hanggang ngayon po ay hindi pa rin siya sumasagot.
Opo.
Pero bukas po ang ating linya para doon po sa pamilya ni Diana.
Oo. Thank you.
Yon,
Opo.
Thank you, Doris.
para...
At umaasa pa rin kami na magkausap kami kasi gusto namin silang matulungan.
Okey po.
Ayon.
Ma'am, maraming maraming salamat po sa paliwanag at thank you po.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Sa mga kababayan po nating pasahero, katulad nga ng paalala ng Cebu Pacific, kung may mga ganitong bagay nga kayong na-experience or nangyayari sa inyo, ay dapat sa mismong airline company kayo magreklamo. At iwasan din nating mag-post agad-agad sa social media dahil siguradong wala namang makakatulong sa atin at siguradong pagpepiestahan lamang tayo doon. Ngayon, kung sa tingin nyo ay tama kayo at nagawa nyo na lahat ang dapat nyong gawin at nakapagreklamo na rin kayo sa nasabing airline pero wala kayong nakitang aksyon, yan na siguro yung tamang panahon para lumapit tayo sa programa ni Tulfo. Hindi natin sinasabing sa lahat ng pagkakataon at problemang kinakaharap natin ay solusyon ang programa ni Raffy Tulfo. Pero ito ay nakakatulong din para ma-push at lalo mas mabigyang pansin ang mga nabaliwala nating reklamo. Pero paalala lamang pong muli na siguraduhin nasa tamang katwiran tayo at alam din natin kung ano ba talaga ang ating pinaglalaban. At hindi lamang tayo basta-basta gumagawa ng kwento para makuha ang simpatya ng taong bayan. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.